Ang tonsils ay dalawang lymph nodes na matatagpuan sa likod ng lalamunan. Kapag ang mga tonsils ay dapuan ng impeksyon, nagkakaroon ng tonsilitis. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Ang pagkakaroon ng tonsilitis ay talagang nakakaabala sa ating pang-araw-araw na gawain gaya ng pakikipagkomunikasyon, paraan ng pagkain at maging sa paghinga. Kaya naman, mabuting malaman kung ano ang pwede at hindi pwedeng kainin upang hindi lumala ang tonsilitis.
Ito ang pagkain na dapat kainin ng taong may tonsilitis.
one. Honey at lemon drink. Ito ang pinaka-nirerekomendang panlunas sa tuwing mayroong sore throat at tonsilitis. Hindi lamang ito nakakagaling ng iyong lalamunan, nakakapagpagaan din ito ng iyong pakiramdam. two. Soup o maligamgam na sabaw. Nakabubuti ang pag-inom ng soup na may kasamang mga gulay upang gumaling ang iyong lalamunan, lalo na kung mainit-init ito. three. Itlog. Bukod sa malambot at hindi masakit sa lalamunan, mayaman ang itlog sa omega three fatty acids at protina na tiyak na kailangan ng iyong katawan upang ikaw ay maging malusog. four.
Yogurt. Ang yogurt ay may probiotics na nakakatulong magpabuti ng kalusugan ng immune system at magbigay ng ginhawa sa namamagang lalamunan.
five.
Mashed potatoes. Ang mashed potatoes ay malambot at madaling nguyain, kaya't makakatulong ito sa mga taong nahihirapan kumain dahil sa sakit ng lalamunan.
Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!